Bay, wala kang helmet. Bay, di ka naka-helmet.
Titinda lang sa daan, sir.
Kahit na, nagtitinda ka sa daan. Eh dapat mas lalong naka-helmet ka dapat. Dumadaan ka dito, ang bibilis ng mga sasakyan dito sa National Highway.
Bukas po, sir. Magdadala bukas.
Ano?
Bukas magdadala bukas, sir.
Bukas magdadala ka ng helmet mo. May helmet ka ba sa bahay nyo?
Uwi na po.
Bibili ka.
Wala pa po. Luma yung helmet doon, sir. Basag sa salamin.
Tapos wala pang side mirror yung ano mo.
Opo, yung isa, sir. Wala po, sir.
Taga saan ka?
Tarlac pa po, sir.
Tarlac. Dito ka nagtitinda, ang bibilis ng mga sasakyan, no? Tapos hindi ka naka-helmet. Ano bang pangalan mo?
Resty po, sir.
Resty, may pamilya ka na?
Okay po, sir. Dalawang anak.
Dalawa na yung anak mo. Ilang taon na yung mga anak mo?
Ay, sir. 3 years old and 1 years old po, sir.
3 years old tsaka 1 year old.
Opo, sir.
Ano ba yung mga tinitinda mo?
Ano, sir? Puto po, sir.
Ano yan?
Binatog po.
Binatog. Sigurado kang may helmet ka sa bahay? O wala ka talagang helmet?
Meron po, sir, kasi bagsak po yung salamin, kaya di ko po sinusuot.
Meron kang helmet pero basag yung salamin niya kaya hindi mo sinusuot. Anong gagawin natin ngayon? Hindi ka naka-helmet ngayon eh. Ha? Anong gagawin natin? Hindi ka naka-helmet. Natsyempuhan pa naman kita. Ang dami-dami pa naman na matsyempuhan dito. Ikaw pa yung natsyempuhan ko. Hindi, ganito na lang yung gawin natin ha. Total, ikaw yung natsyempuhan ko. Nagtitinda ka ng binatog. Hindi ka naka-helmet. Dito ka dumadaan sa National Highway. Ang gawin ko, bigyan na lang kita ng helmet.
Sige po, sir. Salamat.
<laughs> Kinabahan ka?
Kinabahan.
<laughs> Pasensya ka na, pinakaba kita. <laughs> Hindi, may dala akong helmet dito. Sukatin mo, kapag kasya mo, sa'yo na, na. Sige. <laughs> Napakaswerte mo, ikaw yung natsyempuhan ko.
Opo, sir. Kinabahan ako, sir.
Kinabahan ka talaga.
Kaso may lisensya, kaso po, sir, paso nung isang taon.
<laughs> May lisensya ka, pero paso.
Opo, sir. Di ko na stroke.
Kaya pala kinabahan ka, wala kang helmet, wala kang lisensya. Paso pala yung lisensya mo.
Opo, sir.
Tapos, side mirror mo.
Ano, sir? Pang bistro.
<laughs> Teka lang, kunin ko yung helmet. Pagkakasya mo, sa'yo na ha. Eto.
Ganda, sir.
Pero siguraduhin mo na suotin mo ito kapag kasya mo na.
Opo, sir. Sir.
Sige.
Dual visor pa ito. Oh, dual visor. Yan. Parang nanginginig ka pa, oh. Nanginginig pa yung kamay mo. <laughs> Okay, sige, ingat ka. Lagi mo suotin yan, ha. Ayun guys, may nabigyan na naman tayo ng helmet. Ganyan talaga yung mga gustong gusto ko talaga mga binibigyan ng mga helmet. Yung hirap silang bumili ng helmet. Tignan nyo naman yung hanap buhay niya guys, di ba? Nagtitinda lang siya ng binatog. Eh syempre kung bibili siya ng helmet, bibili na lang siya ng pagkain ng pamilya niya, di ba? Kaya swerte ni Kuya, siya yung natsyempuhan natin. O sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.